3.4 million pesos sa halaga ng shabu narekober ng PDEA-Laguna sa dalawang high-value individuals. Narito ang NEWSCOOP ni Arman Cambe.
Dalawang high-value individual ang naresto ng pinagsanib puwersa ng PDEA Calabarzon, Santa Cruz Laguna Police Station at mga opisyal ng Barangay Gatid sa isinagawang buy-bust operation kahapon ng umaga. Kinilala ni Gatid Barangay Chairman Eric Panisan Sarmiento ang mga suspect na sina alias Leo Bihildo, 38 anyos, at alias Alan, 45 taong gulang, kapwa residente ng Pagsanjan, Laguna. Ayon kay Chairman Sarmiento, na-recover sa mga suspect ang may 500 gramo ng shabu na may street value na mahigit 3.4 million pesos. Ayon sa intelligence report, ang dalawang suspect ang source ng droga sa mga kalapit bayan ng Santa Cruz, Laguna. Nakakulong na ngayon sa PDEA Calabarzon ang mga naturang suspect. Arman kami mula Calabarzon, nag-uulat pa sa may todo lakas. DWIZ nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.